Magandang magandang gabi po sa inyong lahat at magandang araw din po sa mga kapwa ko OFW na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo, no? Ngayon po ay gabi ng Wednesday dito sa Hong Kong, sa Asia, no? At sa ibang kontinente naman ay Tuesday pa lang po, no? So ngayong gabi po ay pag-usapan po natin ang napanood po natin sa Techram Kids kanina, no? Ang mga issue na kailangan nating pagtuunan ng pansin, no? Kasi marami pong nagtatanong, no, patungkol po sa karamdaman ng ating Kuya Dave, no? Na kasi lumabas na po yung resulta ng kanilang check-up. So ayan po, mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave, uunahan ko na po kayo, no? Marami po na namang lumalabas na issue, no? Na ganito ganon, no? Napabayaan ang ating Kuya Dave, no? Baka hindi po natin na baka nakaligtaan po nating ano, no, napanood or pinanood or nakalimutan po natin na ang ating Kuya Dave ay may diabetic or diabetes issue noong ito ay bata, no, noong pinanganak. Nakwento noon ni Nanay Apple, no, na nung pinanganak ang ating Kuya Dave ay nagkaroon na nga po siya ng ganun. So ayan po, no. So ngayon, no, sa kanyang check-up lumalabas na mataas ang kanyang kolesterol at mas sugar siya. So hindi naman, wag na naman po nating isisi kay Techram <laughs> ang mga ito, guys, no. Alam nating lahat, no, kung paano alagaan ni Techram ang kanyang panganay at ang mga bata sa loob ng Manalastas family, no. So ayan po, no, at pagpatuloy lang ng ating Kuya Dave ang pagpapapawis, no. Mag-ano lang po ang ating Kuya Dave, detox, no. Iwas ang ayan po ang sinasabi ni Tatay Ram. Kaya kung po pwede, ayaw niya sana yung palaging nagpapakain or palaging paano ba to? Nagpapaparty, no, sa bahay nila para kahit papaano makaiwas, no, sa mga pagkain. Kasi ang ating Kuya Dave, kahit magda-diet siya, kung may temptation, wala siyang magagawa, eh, no? Kahit sabihin niyang hindi siya kakain ng ganito, kung may darating na pagkain, hindi siya makaiwas.
So, iwasan sana ng ating Kuya Dave ang kumain, no, ng makolesterol, ng mga mamantika, ng mga taba. Kailangan diet, no, balance ang kanyang kakainin, no, para sa ganun ay medyo mapababa yung kolesterol ng kanyang katawan. Ayan, narinig po natin lahat, no, ang resulta ng check-up ng ating Kuya Dave. And ang isang balita pa is itong pagkakaroon na, no, ng passport ng ating Kuya Dave. At according, no, sa napanood po natin kanina, ang Hong Kong ang tinatarget nila ni Nanay Jack na papasyalan this coming October. So, ang mga nandito sa Hong Kong na supporters ng ating Kuya Dave, mag-ingay po kayo dyan, guys, no? Start preparation, no? Start planning, no? Tayo ngayon. So, magkaisa po tayo para sa meet and greet para kay Kuya Dave and Nanay Jack. Ayan po, no? Sa mga taga Hong Kong, no? Sa mga nandito sa Hong Kong, hindi taga Hong Kong, no? Makipag-communicate po tayo sa bawat isa para maplano po natin ang ating gagawin. Ayan po, no, mga taga Hong Kong. Sa hindi pa po nakakakita sa ating Kuya Dave na nandito sa Hong Kong at Macau, no? So, mag-umpisa na po tayong magplan, no, kung paano po natin sasalubungin ang ating Kuya Dave sa kanilang plinaplano dito para mabigyan naman natin din siya, no, ng proper, no, na meet and greet, no? So ayan po, napakasaya yung mga kasamahan po natin dito kasi sabi ko nga matagal na pong pangarap ng mga ibang kasama po natin na hindi pa po nakakakita kay Kuya Dave na sana, no, maisipan po nilang pumasyal dito sa Hong Kong. Kung hindi man po si Techram ang kasama, si Tikchon or kahit na sino, basta makapunta po dito ang ating Kuya Dave. At napakapalad po natin, no, na nandito sa Hong Kong kasi sa first na paglabas ng bansa ng ating Kuya Dave is mukhang tayo po ang dito po sa Hong Kong ang mapupuntahan po nila, no? So ayan guys, mag-ano lang po tayo, no? Total kaibigan, friend naman po natin ang bawat isa sa Facebook, no? Makipag-communicate lang po tayo, no, sa mga alam natin na kasama po natin na supporters ng ating Kuya Dave dito para sa ganun ay ma-update ang bawat isa po sa atin, no? And thirdly, no, ito po yung <laughs> pangatlo, no? At Ayaw ko po sanang anuhin ito kasi sabi ko nga is hindi naman po ito tungkol sa ating Kuya Dave. But anyway, kailangan din po nating linawin, no? Guys, itong pagkuha ulit ni Techram kay Clark, no? Marami na naman pong issue dito na nababasa po natin, dumarating po sa atin, no? Na maraming nagagalit na naman kay Techram, na naiinis kay Techram dahil kukunin na naman ni Techram si Clark sa dadalhin na naman sa kanilang bahay, no? Sana huwag po tayong maging makasarili, no? Opo, nandun na po tayo, no? Na marami na pong bata na inaalagaan ni Techram, yes, no? At yung iba kasi ang iniisip po nila is napapabayaan daw ang ating Kuya Dave. No, hindi po ang ating Kuya Dave ay binata na po, no? Binata na po ang ating Kuya Dave. Ang kailangan lang ng ating Kuya Dave ay laging ipaalala yung hindi tama na minsan ay nakakalimutan niya, no? Yun lang po ang kailangan ng ating Kuya Dave, no? Hindi po kailangan ni Kuya Dave na laging bihisan, hindi po kailangan ni Kuya Dave na andyan ang tatay niya para pakainin siya, no? Kasi binata na po ang ating Kuya Dave. Mag-move on na po tayo sa Dave na unang nakita po natin, no? At yung pagkuha po kay Clark, sabi ko nga is hindi naman po, wala pong masama doon. Kasi alam naman po natin, nakita naman din po natin, no, kailangan din naman, no, ng bata ang proper na guidance, no? At sa pamilya niya is mukhang napapabayaan din po, no? Kahit man lang sa pagkain ay mabubusog yung bata, guys, no? Huwag po tayong maging makasarili na ang gusto lang po natin ay ang ating Kuya Dave, no? Kasi simulat sapul alam natin, no, ang dahilan kung bakit nagkaroon po si Techram ng ganyang malawak na YouTube channel, no, or maraming subscribers dahil po sa kanyang pagcha-charity, no? Huwag po nating hayaan na kainin po tayo ng selos sa ating katawan. Kasi sabi ko nga, wala po tayong karapatan na pigilan po si Techram na tumulong sa mga nangangailangan, no? Lalong-lalo na sa mga bata, guys, maawa po tayo sa mga bata, no? Huwag po nating tanggalin yung karapatan ng mga bata na yan na makatikim ng kahit papaano is kaunting kaginhawaan. Kasi ang ating Kuya Dave ay nandun na ang ating Kuya Dave, no? Malayo na po ang narating ng ating Kuya Dave at Tulad nga po ng sinasabi natin, sinasabi nyo na secured na po ang kinabukasan ni Dave. Kaya wala po tayong dapat ipag-alala at lalong-lalo na na wala po tayong dapat ikasilos, no, kung aalagaan ulit ni Techram si Clark, no? Kasi alam nating lahat kung saan nakapisto si Dave sa puso ng Manalastas family at lalong-lalo na sa kanyang ina at ama. Di ba? Hayaan po natin guys na makatulong si Techram, no, sa mga ibang bata. Hayaan po natin na sabi ko nga mapalawak ni Techram ang kanyang channel, no, kasi ang channel naman niya talaga is ginagamit niya para tumulong. So bakit marami sa atin ang umaayaw na kunin ni Techram ulit si Clark sa kanilang tahanan, no? Dahil po nagsiselos po tayo, dahil sa marami pong nagtra-trigger sa atin na napaka-sweet ni Clark kay Techram, or naiinis po tayo dahil medyo bastos si Clark, 'di ba? Ganun ang mga rason natin. Pero hayaan naman din po, bigyan po natin ng pagkakataon yung bata para matuto. Kasi ang ating Kuya Dave din po, no, kung natatandaan po natin na talagang tinutukan po ni Techram, ni John, no, na inayos, no, ang pag-uugali ng ating kuya, kasi ang bata ay bata, sabi po natin yan, no. Totoo po yan, no, ang bata is may likas na kakulitan, no? Kasi bata pa yun eh, no? So dahil sa pagtsatsaga ni Techram at ni John, ang ating Kuya Dave, na-mold po nila ng maayos. So ayan po, nakikita po natin ang bunga, no, ng pagtsatsaga ni Techram, ni John at Manalastas family para turuan ng magandang asal, no? Opo, mabait na po ang ating Kuya Dave noon pa. Pero katulad nga po ng sabi ko, ang bata ay bata, may kakulitan po siya, no? Hindi po sana napalo ang ating Kuya Dave kung hindi rin po siya makulit dati, no? 'Di ba? Narinig nyo rin po yung sinabi ni Tik po rin na ang ating Kuya Dave noon is pag may gusto, gusto niya makuha, 'di ba? So, ayan. So, ganun din po, no? Ganun din po sana ang ibigay po natin kay Clark. Hindi man po natin gusto, no, yung bata. Hayaan lang po natin na maranasan din po niya sana, no, kahit papaano ang kaunting kaginhawaan sa piling ng Manalastas family, no? Wag po sana tayo ang maging hadlang, no, sa mga pagtulong ni Techram.
Maging masaya sana tayo kung may mga iba pa pong bata o ibang tao na matutulungan ng channel ni Techram kasi yan naman po ang advocacy niya at yan din po ang gusto ng ating Kuya Dave, ang makatulong pa po sila ng iba, di ba? So ayan po guys, no, I hope, no, I hope na naintindihan po natin ang gusto po nating iparating sa bawat isa sa atin patungkol po sa mga bagay-bagay na minsan is nakaka-trigger, no, sa atin, kaya nakakapag bitaw tayo ng mga comment na hindi natin maiisip kung makakasakit o hindi sa kay Techram or kay Kuya Dave, no? At ayan, uulitin ko po, no, uulitin ko po. This coming, kung matutuloy po itong plano ni Nanay Jack at ng ating Kuya Dave na bumisita po dito sa Hong Kong this coming October is magkakaroon po tayo ng meet and greet, no? Iplaplano po natin ito together, lahat po ng nandito sa Hong Kong na supporters ng Techram at ng ating Kuya Dave, no, pwede po kayong makipag-ugnayan, no, sa alam nyo pong mga kasama po natin dito para updated po tayo sa mga balita patungkol po sa plano na ito. Wala pa naman din po, no, nabanggit ko lang sa GC ng mga founder kanina at andun si Ate Yomski, no, sumagot doon si Ate Yomski na yes, pagplaplanuhan, sabi niya. So para po updated po tayo, sana mag-tune in po tayo lagi sa mga upload ko or sa live ko kung pagkatapos, kasi ngayon guys is busy-busy po si Super Nanay, no. Nagpapak po kami para lilipat po muna kami kasi ng bahay habang paparenovate tong mga bahay na to, no. So kaya hindi pa po ako nakakapag-live. But katulad po ng sabi ko, pagka may update tungkol dito po, ipapaalam ko po agad sa inyo. So para updated po kayo lagi is kailangan pong makipag-ugnayan po tayo, no, sa mga kasama po natin dito sa Hong Kong para sa ganun is alam po natin ang mga plano. So abangan po natin yan, ilang buwan na lang po ang paaanuhin po natin, no. July, August, September, October, no. So 3 buwan. 3 buwan lang po ang hihintayin po natin, no, at malapit na malapit na po yan.
So, kung may mga suggestion po kayo, kung may mga gusto po kayo, opinion po kayo patungkol po dito sa plinaplano po natin na meet and greet ng mga supporters ng ating Kuya Dave at Techram supporters is pwede po nyo akong i-PM, pwede po nyo i-PM sa Ate Yumski Agalaw, no? Para malaman ang mga bawat detalye. At andito rin po yung Tech Dave, Techram fan page, no? Yung mga admin po nila, mga founder po nila, pwede po kayong mag-PM po sa kanila, no? At sa Meet and Greet Hong Kong, no? I-PM nyo po yung mga admin doon, no? Para malaman po natin ang mga detalye, no? So makipag-communicate po ako sa kanila, no? Siguro next week, makapisto lang po kami sa bagong lilipatan po namin na bahay is kausapin ko po sila Ate Yumski at si Sis I, no? Para mapag-usapan po ito kasi si Sis I at yung grupo ni Sis Arlene Sabado, kasi mayroon ding member dito sa grupo ni Sis Arlene Sabado eh. May mga ano din po sila dito, no? So kakausapin ko po sila kung ano po ang gagawin, no, this coming October, no? So ayan guys, sa mga nag-alala sa ating Kuya Dave, no, huwag po tayong mag-alala at ayun nga, naipa-check up na po siya and nalaman na po ang kanyang karamdaman. So sigurado po ako na hindi po pababayaan ng Techram family, lalong-lalo na po ang kanyang nanay at tatay ni Tita Itil, ang ating Kuya Dave. So ito na naman po tayo, no? Iwasan po natin ang makapagbitaw ng mga salita na hindi karapat-dapat, no? Bago po tayo mag-comment, tingnan po natin kung may masasagasaan o hindi, no? Para tahimik, no, ang bawat isa or community ng ating Kuya Dave. And sa lahat po ng nagmamahal sa ating Kuya Dave, tuloy lang po natin, no? Pray for our Kuya Dave, no, sa kanyang recovery, no, sa kanyang karamdaman. At ayan po, no, sa mga nagmamahal at pagmamahal po sa kanya, pagpatuloy lang po natin ang pagsuporta. And thank you guys for watching at pasensya na po kung hindi po tayo makakapag-live, no. Good night po and God bless sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan, please subscribe and don't forget to press the notification bell para po updated po tayo lagi sa mga chismisan, no? Joke lang. At balitaan, no, sa ating Live and upload videos, no? Thank you for the support and maraming maraming salamat din po sa walang sawa, no, na pagmamahal sa aming dalawa ng ating Kuya Dave. Bye po guys and God bless. Good night.